Oo. Okay guys, meron naman kumasa sa Aroy's Kitchen. Mukbang Challenge. Bali sir, anong pangalan? Teka sir, nakapalo na kayo?
Yes po.
Anong pangalan?
JC Lim. Ano po yung vlog niyo po?
Dom Aroy Vlog.
Dom Aroy Vlog.
Nakapalo na kayo? Patingin nga ng cellphone mo para sure kung nakapalo. <laughs> Yun lang naman ang ano ko doon na dapat nakapalo sa challenge. Marami kang fans, oh. Oh. Ayan, oh. <laughs> Okay, sir. Thank you, thank you. So, ang challenge natin, sir, pag makuha mo ng 3 minutes, meron kang 1,000. Pag di mo makuha ng 3 minutes, pag inabot ka ng 5 minutes, may makukuha ka pa rin 500. Pag di mo makuha sa 5 minutes, di mo maubos, 100 na lang. Consolation prize. No?
Ah, gusto niyo tumulong.
<laughs> Pero dapat kutsara.
Kutsara lang.
Oo, kutsara lang. Hindi pwedeng magkamay. Kasi ang challenge natin, tatlong kanin, tatlong ulam, at saka kung makuha mo ng 3 minutes, meron ka 1,000. So sir, ready ka na?
Ready na.
Oh, sige, relax lang ha, relax lang. Okay, start ko na yung time. Start!
Start na ba?
Okay. Start na, sir. Dapat bilisan yung pagsubo para makuha yung 1,000. Ibuhos mo na yung ulam para mabilis. Yan. Ito pala ang pambato ng ano. Anong department niyo?
Toy Kingdom po.
Toy Kingdom. Ayan oh, yung mga kasamahan mo kumakain oh. <laughs> Relax lang, basta subo, lunok na lang para mabilis. Sayang, 1,000. <clears throat> Huwag na nguya-nguya ka, subo, lunok na lang. <laughs> Ayan oh, may mga fans ka dito oh. Yan. <clears throat> Biglaan lang guys. Pumasa sa challenge dito sa Aroy's Kitchen. 3:50 na ang time. Kaya medyo hindi na busy dito sa Aroy's. Sana makuha na yung 1K. Mahaba pang oras. Oh. Tinitingnan talaga ni Sir oh, para <laughs> Ito ba yung sinabi niyo kahapon? Ah, dapat hindi to kumain ng almusal para maubos talaga.
Busog ko nga eh.
<laughs> Kakunti na lang. <laughs> Ang oras natin ay 3 and 12 seconds. 3 minutes, 12 seconds. Parang di nakakayanin ni sir yung 1K. Baka sakali, sir, sa 500. Ibuhos mo na, diretso para sabay kanin sa ulam. Para sa akin, gusto ko makuha mo sana yung 1K. Oh. <laughs> Pero pag di naman kaya, pwede naman kulang. Huwag mong pilitin kasi mahirap naman. At least, nasubok yung challenge. Enjoy lang baga sa pagkain. Ayun o, si sir, gusto sana to eh. Ayun, <laughs> ayun. Kailan, sir?
Kakain na ako.
<laughs>
Tatlong araw akong di kakain. Huwag kang iinom.
<laughs> Oh, mahalaga ang time. Pero wala namang talo, sir, dito sa challenge na to. Okay lang, enjoy mo lang pagkain pag di kaya, meron pa rin 100. Mahaba pa yung oras, oh. 2 minutes pa para sa 500. Hindi na kaya, oh. <laughs> Pag di na kaya, wala naman problema, sir. Pwede yung i-take out yung hindi makain, eh. Mahaba pang oras, sir, oh. Oh. Ikaw, sir, baka gusto mo. <laughs> Akala ko yung pambato niyo kasama niyo yung babae. Ay. <laughs> Relax lang, sir. Wala naman talo dito. Kahit di mo maubos, meron pa rin 100. At least, nasubukan yung challenge. <laughs> Pwede naman kung gusto nyong nakakamay. Kung mag-challenge kayo nakakamay, pero pitong ulam. Hindi tatlo. <laughs>
Hindi kaya, pare.
<laughs> Pag di kaya, ayos lang. At least, na-try yung challenge. <laughs> Parang full na, sir, eh, no? Ala, mahina ang bodega ni sir.
Full agad, pare.
<laughs> Wala na, 7 seconds na lang. 5, 4, 3, 2, 1. Game over na. At least, na-try ni sir. So, anong masasabi mo, sir, sa challenge na to?
<coughs> Hindi ko expect na ganito karami.
<laughs>
Sa video kasi hindi ko, parang ano sa video eh.
Tatlong kanin, tatlong ulam, yun lang. Dapat mabit mo ng 3 minutes, meron kang 1K. Pag 5 minutes, 500. Pag hindi naman ma-beat, okay lang, sir, meron ka naman consolation eh. 1K. Ayos lang, enjoy.
Thank you, thank you,
Oo. Salamat, sir, salamat. Thank you, thank you.
Thank you po, thank you po.
Yun, mga fans mo, oh. <laughs>